Maganda magandang uh, buhay po sa lahat mga kalingap, sa mapagpalang araw po. Ayan po si tatay ano, naglalakad. Uh, alam ko po pinauwi na po natin to ano, uh, pumuwi po siya ng probinsya. Pero ngayon uh, sa ating uh, pag-scout ay ito, nadaanan o nadaanan natin siya mga kalingap. Uh, tanong natin mamaya, ayan may bumili. Tanong natin bakit siya nandito. Ako'y eh, nagtataka rin ano. At sana okay lang siya. At Nanay Binilda ano, shout out po sa inyo. Ito po yung ating uh, dating uh, tinulungan na pinauwi. Si Tatay, uh, ayan, nakalimutan ko na tuloy ang pangalan. O, hintayin natin lumapit. Hintayin muna matapos yung kanyang mga suki. Hintayin natin uh, mapalapit siya dito para makausap natin na maayos. Na. Kaya ko nakikilala pa ako. Hoy! Oh, kumusta? O bakit? Ba't nandito ka?
Eh, umuwi ako eh. Gawa sa, bumalik ako rito, gawa sa bahay namin doon, tinangay. Sikan nga kami diyan sa pinuntahan mong bahay.
Oo, diyan sa Kugyo.
Oo, sikan kami diyan, nandyan yung anak ko dalawa. Apo.
Oo.
Oo. Wala akong magawa eh.
Ay, may, kala ko wala kayong bahay dyan.
Hindi, pamangkin ko yun.
Ay, pamangkin mo.
Oo.
Nakisiksik kayo sa pamangkin mo.
Oo, ay wala eh. Wala matuloyan eh.
Hmm. Parang namuti ka.
Ha?
Parang pumuti ka.
Oo nga.
Wala nang dugo.
Ayan, naubos eh.
<laughs> Oo.
Saka ano, ulan kasi, biro mo ulan na yan ah. Mahigit isang buwan.
Oo, doon.
Oo, nako, ang hirap. Baha.
Hmm.
Wala akong magawa talaga.
So, yung pamilya mo pala na yung dalawang anak mo nandyan?
Oo.
Wala.
Anong hanap buhay nila ngayon?
Wala. Ano, na, yung sa gulay, tindera sila.
Ah, gulay-gulay.
Oo, tindera sila.
Hmm.
Ako nga aba.
So, kumusta na paninda mo?
Nako, marami.
Ang layo na narating mo ah.
Ay, wala tayong magawa, wala bumibili.
Oo.
Hirap.
Ayan, so mga kalingap, ito pala ano, si... Ano na ang pangalan niya? Nakalimutan ko na.
Pakito.
Ah, si Tatay Paquito, yung ating uh, natulungan dati na umuwi. Oh, kumusta naman tayong pag-uwi mo doon?
Nako, maganda sana kung hindi. Babaha, baha. Nagtanim sana ako.
Mga ilang buwan ka lang doon?
Mahigit lang isang,
Doon ba? Ilang buwan ka doon?
mga dalawa siguro.
Dalawa lang?
Oh, ma mahigit.
Oh, malas naman.
Malas nga eh.
Tapos to, bumalik ka dito para magtinda-tinda ng ice cream.
Oo.
Oh, grabe ano. Tapos ika-ika pa kayo ano.
Isa wala. Ano ang kakainin namin?
Oo. Grabe naman.
Ito nga yung mga, oh,
Ha?
yung pamasahe, oh.
Dadala pa yung ticket mo.
Oo.
So ito pala ano, uh, patunay na siya po ay umuwi ano. Ito po yung uh, ticket niya noon. Magkano tong ticket mo?
Ano lang yan, one,
Ngayon, one thousand plus ba yan? Hindi ko alam masyado. one five. one six.
one five.
one six. Ngayon.
Wala, ulan eh.
Oo.
Sobrang ulan doon. Hanggang ngayon, ulan na naman.
Wala pa rin doon.
Nako, ang hirap ka kung paano tayo mabubuhay nito. Wala eh. Kamote, saging.
Ang.
Ang inaano ko, namin pagkain na lang, kaysa wala.
Oo.
Wala. Malas talaga.
Oh, ganun ano.
Ako, hirap ng buhay. Ako, ang dami pa oh.
Grabe. So, si Tatay uh, Paquito, no, ito na naman. Eh, paano tayo? Wala kang mabenta kayo dahil kan maulan, no?
Wala, wala na akong magawa. Kundi ma, pag umaraw, magtitinda ako. Pag wala, ah, wala talaga akong makakain.
Wala talaga.
Bahala na.
So, hirap naman.
Ganun talaga.
Ano bang, uh, tay, ano bang magandang maitulong namin sa inyo para hindi ka maglako-lako ng ganyan, ano? Hirap, hirap talaga nyo. Ika-ika, ano?
Ay, ano na lang ito. Mag-ano na lang sana ako ng puhunan sa ice cream.
Punan sa ice cream, paano yon?
Ay, di bale, magtinda, tinda na rin ako. At least, hindi ma, ano yung, Araw-araw.
Ano ba, paano?
Araw-araw ba na hindi ma... Hindi, may malang ibiling bigas.
Puhunan? Paano ka mamumuhunan?
Mumuhunan ako nito, tapos yung anak ko, ibibili ko ng sigarilyo para itinda niya sigarilyo. Wala man iba. Anong gagawin ko?
Hmm. Wala na akong alam na maitutulong kay tatay, ano, kundi ayan, sana. Ah, uh, wala, wala ka ibang trabaho, wala ka ibang alam na trabaho maliban dito.
Wala eh.
Wala.
Ay, eh, hindi ko naman kaya rin magtrabaho.
Hindi maggulay-gulay, gano'n, hindi rin.
Ah, pwede ako magulay.
Oh.
Pwede ako bibili ng gulay tapos ititinda sa palengke sa dito.
Sa pwesto, no?
Oo.
Kaya lang, mahirap naman kasi ang pwesto, ang mahal eh.
Hindi. Sa gilid-gilid ka na lang.
Sa, ah, sa bangketa.
Mangkita ganun.
Magkano ba puhunan nun?
three hundred, mga six hundred, pwede na yan.
six hundred?
Oo, ano yan, gulay lang naman eh.
Ah, so magkano kikitain mo sa six hundred?
Sa six hundred, kikita ko yan mga dalawang daan, tatlo, ganun.
Ah, gano'n sa isang araw.
Oo.
Parang gano'n din sa ice cream, no?
Oo. Pero hindi naman ako may mahihirapan paglakad.
Oo, ayun, yun, yun, tama, no, mga kalingap, ano? So, yun nga, may nai-suggest siya. Kung sakali yung puhunan, six hundred gulay. Para ilako sa gito, ano?
Oo, sa dito.
Sa tawag dito, bangki-bangkita lang.
Oo, yun.
O, malay mo, tay. Ah, magkapira tayo, no?
Oo.
Ah, puntahan kita doon kung sakali, ano? Kung meron ako.
Oo. Oo, sige.
At kung sakaling uh, magkapira tayo. At ito, nahirapan ka na rin, eh, no?
Hindi, tawagan mo lang.
Hirap na maglakad, no?
Tawagan mo lang ako cellphone ko, nandito yung number eh.
Oo. Hirap maglakad. Sa akin pa yata yung number mo, eh.
Ha?
Sa akin pa yung number mo.
Nasa iyo?
Oo.
Hindi, wala na yon.
Wala na yun. Bakit?
Eh, nabasa yun eh.
Oo. Ano ba sa cellphone?
Basa, hindi yung number kasi doon ko nilagay lang sa ano.
Oo. Pasensyahin mo muna to, ha. Ah, pandagdag mo.
Ano?
Wala. Hindi, gawin mo na yan.
Ay, salamat, salamat Kong na bigyan pa rin ako.
Oo. At sana ay mapagbigyan yung hiling mo na magpuhunan. Kasi pag uh, nagtitinda ka doon, mapasyal-pasyal lang kita. Pag halimbawa sa bangkita.
Oo. Oo, para alam mo, kaya
Oo.
kung hindi mahal ang isda, isda talaga maganda.
Isda. Hmm. Wala rin, pwesto rin. Ay, pwede rin sa bangkita, ano?
Pwede naman ilako yan eh.
Oo, ah, ganun din. Maglalakad din kayo.
Hindi, malapit lang, mga bahay-bahay.
Ah, sa bahay-bahay.
Yan lang sa amin, pwede na eh.
Ah, pwede. O ganun din yung kan, bahay-bahay mo doon sa gito, ano? Yung gulay.
Oo, pwede ganun.
Hmm. So yan, sana nga, no?
Uh, muli ano, uh, mapagbigyan tayo ng ating mga sponsor na bigyan ka ng uh, ayan, kunting puhunan lang naman daw mga kalingap, mga isang libo lang. At subukin natin si Tatay Paquito kung tala makapagtinda doon sa Gitto. Sa Gitto kasi marami nagtitinda doon. Ano, mga sa bangki-bangkita. Magandang uh, buhay po sa ating lahat. At ito nga ano ang aking uh, ayan, nasa lubong. Si o nadaanan na naman si Tatay uh, Paquito. Along pan po to? Anong lugar to?
Sa Clear Mountain.
Ah, uh, Clear Mountain po, mga kalingap. Dito sa Rizal, no? At nakita natin siya dito na naglalako. At yun nga, pinaliwanag niya kung bakit siya nandito. Dahil uh, ulitin natin, ano, umuwi siya, umuwi kayo, no?
Oh.
Dahil uh, nabaha, nabaha yung bahay niyo.
Tangay lahat.
Tangay talaga. At uh, sana nga, ano. So, yun. Okay tayo, sana ano, sige. At yan mga kalingap, at uh, sana naman tayong uh, ayan si Tatay Paquito, ano. At sana hindi tayo nagkamali sa ating uh, pagdududa, ano. Dahil uh, aywan ko po kung bakit siya nandito na naman. Uh, pag nakita naman niya yung kanyang uh, tawag dito, dahil nung umuwi siya talagang uh, hindi ko siya iniwan hanggat hindi umalis yung uh, bus. Ayan, at uh, muli ano, pagkatapos ng ilang buwan, ano, uh, five months siguro, five months yata. Uh, dito na naman siya, uh, naglalako. Naglalako ng uh, ice cream at tingnan niyo naman, no. Iika-ika ang kanyang paglalakad na nakakaawa nga, oh. Ayan ako, titingnan nyo. Sa inyong lahat, sa inyong uh, panonood. At pasensya na po, ano, uh, sandal lang po yung ating naibigay kay tatay dahil uh, ayan, hindi naman natin nakalain, ano. So maraming maraming salamat sa ating uh, anonymous sponsor, mga sponsor natin, maraming maraming salamat. At ayun, muli ano, si Tatay Juanito. Ah, Juanito. Tatay Paquito. Ang ating uh, nakita ngayong araw. Salamat, salamat. Uh, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at sa buong team Kalingap. Bye-bye, bye-bye muna. I love you all and God bless sa ating lahat.